Iniulat na maaari umanong matanggal sa pwesto si Vladimir Putin sa pamamagitan ng kudeta dahil patuloy na lumalakas ang oposisyon sa ginawa nitong pagsalakay sa Ukraine, ayon sa isang eksperto. Ang posisyon ni Vladimir Putin bilang Pangulo ng Russia ay iniulat na nanganganib na ngayon. Noong mga nakaraang araw, sinabi ng isang dating hepe ng M I six na si Richard Dearlove na ang pinuno ng Kremlin ay matatanggal sa pwesto sa susunod na taon at maaaring ipadala sa isang medical facility. Naniniwala rin ang isang eksperto sa Russia na si Andrei Soldatov na maaaring mapalitan si Vladimir Putin sa kanyang pwesto. Sa pagsasalita sa Center for European Policy Analysis, sinabi niya na ang Russian President ay pinaniniwalaan na kinakabahan umano at sa katunayan, mas hinigpitan pa nito ang seguridad sa loob at labas ng Kremlin. Sinabi ni Soldatov na si Vladimir Putin ay ilang buwan nang pinaghahandaan ang isang kudeta habang siya ay nahaharap sa isang matinding batikos dahil sa ginawang special operation nito sa Ukraine at ang pagtanggal ng humigit kumulang isang daan at limampung mga espiya sa pwesto dahil sa kanilang kapalpakan. Iniulat din ng ugnayan sa pagitan ni Vladimir Putin at ng F S B, ang Federal Security Service ng Russia, ay nagkalamat umano dahil noong mga nakaraang buwan, dalawang matataas na opisyal ng F S B ang isinailalim sa house arrest ng Russian President. Sinabi ni Soldatov na si Sergei Beseda ang pinuno ng Foreign Intelligence Office ng F S B at ang kanyang deputy ay ikinulong at inilagay sa ilalim ng house arrest. Idinagdag ni Soldatov na ang dalawang F S B officials ay may malaking papel na ginampanan sa ginawang intelligence operation ng Russia sa Ukraine sa loob ng ilang taon at pinaniniwalaan na sangkot rin sila sa pagpaplano tungkol sa pagsalakay sa Kiev.
Naniniwala rin ang Russian analyst na si Alexei Muraviev na maaaring magkaroon ng kudeta sa Russia. Sinabi niya sa Sky News Australia na sa palagay niya ay mayroong tensyon sa pagitan ng Russian intelligence community at ni Russian President Vladimir Putin. Sinabi ni Muraviev na sa palagay niya nagbigay umano ang Russian Commander-in-Chief ng maling narrative at nang ito ay mag-backfire sa pamamagitan ng pagdami ng mga casualty, nagsimulang sisihin ni Vladimir Putin ang kanyang sariling security service. At idinagdag ni Muraviev na sa inisyal na pagpaplano sa unang yugto ng ginawang pagsalakay, ang mga sundalo ng Russian military ay naniwala na sila ay pupunta sa Ukraine bilang mga liberators at hindi mga mananakop. Samantala, sa ibang aspeto naman, iniulat na pinagtangkaan umano ang buhay ni Vladimir Putin, subalit sinabi ng Ukrainian intelligence na hindi ito nagtagumpay at nangyari ito ilang araw lamang matapos salakayin ng kanyang mga sundalo ang Ukraine. Sinabi ni Kyrylo Budanov, ang pinuno ng Ukrainian Military Intelligence, na nagkaroon ng isang unsuccessful na pagtatangka sa buhay ng Russian President mga dalawang buwan na ang nakakaraan. Sinabi ni Budanov na ang impormasyong ito ay hindi isinapubliko, ang pagpatay ay hindi nagtagumpay at ang impormasyon ay inilihim ng Kremlin. Sinabi rin niya na magbibigay siya ng karagdagang impormasyon tungkol dito sa susunod na mga araw. Samantala, mayroon ding mga ulat na kumakalat ngayon na nagsasabi na si Vladimir Putin ay nagdurusa sa isang malubhang sakit at posibleng cancer umano ito. Ayon umano sa nakuhang impormasyon ng pinuno ng Ukrainian intelligence ng Russian President ay nagdurusa sa matinding psychological at physical na kondisyon dahil sa iniinda nitong sakit. Sinabi ni Budanov na ang breaking point sa digmaan sa pagitan ng dalawang bansa ay mangyayari umano ngayong Agosto dahil karamihan sa mga aktibong combat operations ay malapit nang matapos. Bilang resulta, balak nilang i-renew ang kapangyarihan ng Ukraine sa lahat ng mga naagaw na teritoryo ng kanilang bansa, kabilang na ang Donbas at Crimea, at idinagdag niya na kalaunan ay hahantong ito sa pagbabago ng pamumuno sa Russian Federation.
Iniulat ang pinakabagong impormasyon tungkol sa kalusugan ni Vladimir Putin matapos makita sa ilang mga panayam ng kanyang mukha ay namaga at mahigpit siyang nakakapit sa isang mesa habang nakaupo sa tapat ni Sergei Chemezov, C E O ng state-owned defense conglomerate na Rostec sa isang pagpupulong sa Moscow. Sa ilang mga punto sa ginawang pagpupulong, nakita sa footage na inilabas na isang Russian state T V na parang nahihirapan si Vladimir Putin na mag-focus habang siya ay nakikipag-usap sa C E O ng Rostec. Ayon sa mga eksperto, magdaragdag lamang ito sa mga katanungan tungkol sa kalusugan ni Vladimir Putin na ilang linggo nang nababalitaan. Sa katunayan, maraming mga ulat ang kumakalat na nagsasabi ng Russian President ay mayroong blood cancer. Iniulat din na noong May twelve, sumailalim si Vladimir Putin sa isang operasyon ayon sa The Telegram Channel na General S V R na napag-alaman na pinapatakbo umano ng isang dating Russian spy.